Hey, welcome to my channel.
Hello! Good morning, good morning, good morning mga ka-Y T ko. Ayan. Lumabas na si Haring Araw. Ang gaganda. Actually po, nagla-live po ako. Tapos pagising ko, yan ang nakita ko. Kaya agad-agad akong tumayo at pinicturan ko. Kinuhanan ko ng video kasi nagagandahan talaga ko. Napakaganda na ano, napakagandang ano, liwanag, liwanag ng araw. Si Haring Araw. Ayan, ang gaganda niya. Nag-a-alarm po ako kasi nagla-live po ako. Tapos pagising ko, akala ko yung live is abot ng two hours. My gosh. Ano na lang, twenty minutes lang pala dahil walang signal. Nag-reconnecting. Kaya next time, live ulit. Hanggang makuha ko ang million watch hours. <laughs> Yun, laban lang po. Laban lang po tayo mga ka-Y T. Normal talaga to. <laughs> Basta importante, buhay tayo. <laughs> So ayan, keep on watching guys. Love, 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 love.
One eternity later.
Hello guys, susundin ko po pala yung alaga kong hinatid ko kanina. Kasi may ano sila, may training sa football. Yan. Ang ganda ng panahon ngayon. Mainit siya pero hindi pareho kanina yung paghatid ko. Sobrang init. Ngayon kaya.